Ayun o, meron na ito.
Bumili nga pala ako ng ahas na laruan mga nineties. Kapag daw binabad to sa tubig, lalaki daw to kasing laki ng tao.
Wow!
Bago ko nga pala ibababad sa tubig mga nineties, gagawin muna natin tong panakot. Susubukan natin mga nineties. Grabe, nakakatakot. Cobra pa siya oh mga nineties. Ang ganda ng balat niya. Cobra na cobra. Subukan natin bigay kay Baby Kael. Hindi naman siya natatakot sa ahas. Akala niya best friend niya lang. Subukan natin ilagay sa pintuan mga nineties. Magpo-prank tayo. Yan na, ilagay ko na mga nineties. Ipaprank natin si Ate Len. Yan, excited na ako mga nineties. Ito na siya. Kunwari meron akong inuutos sa kanya mga nineties para pumasok siya sa pintuan. Yan na mga nineties, papasok na siya. Tignan natin yung reaction niya. Ay, ano ito? At dahil tapos ko nang tinakot si Ate Len, subukan naman natin lalagyan ng tubig ang ahas. Ayan siya. Napakaliit niya pa lang. Yan, tingnan nga natin kung totoong lalaki to. At syempre, lalagyan na natin ng tubig. Ayan na. Pupunuin natin mga nineties. Dapat lubog na lubog siya sa tubig. Ayan, sakto. Napuno na.
Wow!
Ito nga pala yung ahas mga nineties. Oh. Titigan nyo ng mabuti. Baka akala nyo, ine-edit ko na naman yung ahas. Yan, iiwan na nga pala natin mga nineties. Balikan na natin after two days. After two days, ito na yung itsura niya mga nineties. Medyo lumaki siya. Pero meron lumalabas sa kanya na parang jelly mga nineties. Tingnan nyo. Ayan oh. Kaya lumalagkit siya.
Wow!
Grabe, ang lagkit mga nineties. Babalikan natin after three days mga nineties para mas malaking malaki talaga siya. After three days, ito na ang itsura niya. Ayan, malaki na talaga siya. Dati, maliit na maliit pa lang siya. Sabi daw nila mga nineties after one month, kasing laki na daw ng tao to.
Wow!
After five days mga nineties, ito na yung itsura niya. Grabe, malaking malaki na siya. Grabe, medyo nakakatakot na yung laki niya mga nineties, tingnan niyo. Lumalagpas na siya sa lalagyanan niya. Ito, oh, napakalambot niya pa. Grabe, ang laki. At syempre, susubukan natin panakot. Ayan, nilagay ko na sa pintuan ulit. Ayan, saktong-sakto, may bumisita dito. Tignan natin kung matatakot siya o hindi. Ayan na. Hindi siya masyadong natakot mga nineties. Subukan naman natin ulit si Ate Len. Ayan na siya mga nineties. Grabe, natakot siya mga nineties. Bakit kaya takot na takot si Ate Len dito? Subukan ulit natin takutin mga nineties. Nilagay ko na nga pala dito sa panligo ni Baby Kael. Para kapag pinaliguan niya si Baby Kael, makikita niya to at matatakot siya. Yan na, hintayin natin si Ate Len mga nineties. Papaliguan niya si Baby Kael. Yan na siya.
Tara na, ligo na. Ayun o, meron na ito.
Yan, after one month, babalikan natin to mga nineties. Para kasing laki niya na ang tao. O paano, hanggang dito lang tayo. Bye guys!